Paano nga daw ba maglagay ng extension name sa ating Facebook account gaya nito? Tanong po ito, guys, ng isa sa ating mga followers. So sa mga nakakaalam na, guys, kung paano maglagay ng extension name, pwede na kayong mag-scroll at sa mga hindi pa nakakaalam, pwede nyong panoorin ang video na ito. So ang una lang natin gawin, guys, ay pumunta tayo sa ating Facebook account at pindutin natin itong settings. And then, i-click lang natin itong See More in Account Center. So makikita nyo dito, guys, yung profile picture nyo sa Facebook at sa Instagram. Pindutin natin. So dahil nga yung tanong sa atin is extension ng Facebook, pindutin lang natin itong Facebook. Tapos pindutin natin itong name. At dito sa baba, guys, makikita natin itong manage other name. I-click natin. So dito, ilagay mo na kung ano yung gusto mong idagdag sa pangalan mo. For example, nickname. Tapos, isulat mo na dito kung ano yung nickname na gusto mong ilagay. And then, itap natin itong show at top of profile. And then, save. So, ganun lang kasimple, guys. Sana'y makatulong. Thank you for watching.